Huwag kang gagalaw.
Uy, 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 bro. Mangkiting.
Sumunod ka sa akin.
Mangkiting, huwag kang sumama, Mangkiting. Uy, ayos lang.
Okay ra ni.
Ha?
Okay ra ni.
Kaya pa ilakad yan?
Mm.
Eh. Magpakita kang ano ba yun? Hindi naman yung mananabas, no?
Hindi, hindi bro.
Wala namang itak yun bro.
Ha?
Walang itak.
So yung mga ka-explore, no? So nawala yung ano ko. I, ano ko. Ilagay ko sa bag yung, yung sombrero ko.
Yung kahoy.
Lah, bro.
Ano bro?
Hindi kami sa bro.
May lubid dito, bro.
Lah.
Biglang pangira.
Para saan kaya to? Ayan o, may kawayan.
Biglang wala.
Lah, ano kaya yun bro?
Lah.
Para saan kaya to, Mangkiting? Ayan o.
Saan kaya? Hindi ko alam.
Anong gamit nito? Merong mga lubid dito, bro.
Lah. Siguro mayroon, mayroon di ano dito.
Ano sa tingin mo? Ayan o. Para saan kaya yan?
Bro, pahinga mo tayo dyan bro.
Ano yun? Saan?
Para manas dyan yun.
Sige, sige.
Ito?
Para ma, ano yung,
Dito. Yung tarlac dito na yun. Bro. Si Pilimon. Dito lang bro.
Sige. Ah, um, Pilimon, ano muna, pahinga muna tayo. Baka, baka maano yung ma, magiging malala yung sugat mo. Kailangan natin magamot yan. Oh, kasi ano lang, first aid lang yung ano natin kanina. Grabe.
So grabe bro, yung tao na yan.
Huh?
Sobrang lakas at sobrang bilis.
Ah, first time ko naka-encounter ng ganun, bro. Nagdadala ng pana.
Ako din bro.
Hindi naman siguro po yun, ano no, kanibal.
Hindi yan kanibal bro.
i, i, impos,
Kasi, kasi meron naman siyang mga damit.
Hmm.
Yung kanibal na na-encounter natin dati, ano kasi sila mga walang
Walang damit yan.
walang, walang damit.
damit ba?
Walang damit.
Oo.
Bangkaw lang yung ginagamit yun.
Oo.
Bangkaw. Yun eh, pana eh.
Ayun, pana. Ano siya? Yung Hindi siya, ano, may kaalaman talaga siya. Para para siyang mga, ano ba, or uh, normal na tao.
Hmm.
Parang ganun. Hindi siya yung mga sinaunang tao. Kasi may damit siya, gumagamit siya ng sandata.
Nanal na, oo nga. Si, si Ram talaga yung makasagot nito. Kung bakit.
Nasaan ba yan si Ram bro? Nandito ba yan sa area na to? Dito?
Parang sa tingin ko bro, kasi busy yan siya eh, may kaso yan. Kasi si
Yung sinasabi mong ano, mga nag-traidor sa, sa kanya, di ba mga, mga ano yan, kasamahan niya?
mga, mga oh, kasama niya, mga tauhan niya.
So kung nandito yung mga mga kasamahan niya dati na nag-traidor na naging kalaban na niya, posible nandito din siya kasi mga ano yan, mga kasama, kasamahan niya eh.
Hindi siya bro.
Ha?
Kasi gusto siyang patayin eh, kaya sumisibat, sumibat siya doon.
Ah, wala siya, ano siya, tumakas siya.
Hmm. Tumakas siya. Kaya siguro, uh, sa alam ko lang, baka nandun po sa kaibigan niya ni Wendy.
Ganun ba?
Baka doon siya nagtatago.
So, posible na wala talaga si yung Ram, yung sinasabi mong Ram dito ngayon.
Hmm. Wala dito. Wala dito bro. Sa tingin ko lang, baka nandun sa kaibigan po niya.
Ikaw, Pilimon, encounter mo na yan si Ram.
Oh, sa
Na, na nakita mo na yan, na, sa, na
Kita na yan.
oh, nakita ko yan.
naka, ano, kilala ka na niya.
Oh, hindi pa ano, pakilala ko ni Mang Kiting sa kanya.
Oh, so ako na lang yung uh, hindi pa nakakilala sa kanya. So siguro ano naman siguro yan, no?
Oh.
Ma, siguro magiging kaibigan din ako niyan.
Oh, mabait yun bro. Mabait yun.
Sige, so kung magkita man kami, uh, ano, kakausapin lang natin.
Mabait man yan bro.
No? So ano, kumusta? Uh, pwede na ba tayo maglakad nito?
Oo.
Oh, tara.
Kaya?
Maglakad tayo.
Kaya Pilimon.
Sige.
Oo.
Sige. Saan tayo ito daan?
Maghanap tayo. Saan ba tayo mag...
Dito tayo sa ano.
Ha?
Saan?
May daan ba dyan?
Oo. Ah, ah, ito, ito.
Pwede ba dyan? Asan?
Saan ba bro? Ah, dito bro.
Asa?
Ito yung sa street doon sa ano.
Ito?
Oh, ito. Diyan, diyan.
Ito daan ba to?
Oo.
Yan, sukal bro.
Ha?
Sukal. Ako nga muna.
Sige.
Tapos, alay mo dyan Pilimon. Ah, bro, bro. Sobrang sukal mga kadol. Patungo kami sa ating sa motor kung saan po namin nilagay. Ang problema to, bro, sobrang sukal.
Sige ah. Importante makapunta tayo sa daanan natin at saka yung pagpunta sa motor natin. Yung sasakyan natin.
Delikado pa yung ano natin. Ah, yung kalaban po natin. Tapos dito pa tayo dadaan. Sana makita. Makita yung, sana malapit ang motor natin dito.
Alerto ha, alerto.
Yung mga kadol, so
Pilimon.
Mm, no.
Ingat ha.
wala na po yung cellphone, tulubat na din.
Oo.
Kailangan din namin umuwi dahil si Pilimon ay nasugat na.
Sana mahanap na natin yung daan bro.
Bro, parang ito na yata bro. Oh, oh, ano nangyari bro?
Ano yun?
Parang may humablot.
May humila bro.
May nila. Ingat, ingat.
Lah!
Lo.
Malapit niya tayo siguro ah. May aso.
May mga aso bro. Uy. Ingat, ingat. May humila sa akin bro. Bantay mo sa likuran ha.
Hilaan ka bro. Bro.
May humila.
Tingnan natin sa likuran.
Parang ito yata ang daan bro.
Ha? May daan dyan?
May daan dito.
Ay, salamat naman.
Parang may ano dito ah. Prutas. Bro. Maraming, maraming prutas dito bro.
Ha?
Prutas bro.
Bro, tama-tama bro. Nagugutom ako bro.
Kanino bang ano to?
Ang daming prutas dito bro.
Ha?
Sino sa sa ba oh? Malalaki. Hmm. Limon. Kaya kakain na natin to?
Hindi.
Eh.
Bro, mayroong malaki bro. Malaki na yan, malaki. Bro.
Bro, bro, bro. Bro. I-off natin yung camera bro.
Sige, sige bro.
Kailangan natin makagalabas dito bro. May, may aso, maraming aso. Kanino kaya yan? Tara.
Limon.
Alerto ha, alerto ha. Baka dito na, baka, baka ito na yung daan. Napakasukal pa.
Yun.
Bantay tayo.
Dito pa doon tayo bro.
Bro. Ito na bro, may daan na bro.
Ha?
Mukhang ito na yun bro.
Baka pumunta na doon sa ano, yung motor ta.
Lah! Baka ito na yung nilagyan ng motor.
Parang ito na yun.
Ito na ba yun?
Ito na yun. Ito daan na to.
Uwi mo tayo, Limon.
Uwi tayo, uwi tayo. Ay, buti na lang makakauwi na tayo nito.
Babalik lang tayo sa ano bro. Babalik lang tayo dito. Patuloy natin yung natin. Yung malaking Ay.
Hindi mo motor.
Bro.
Ay, naku, na yung motor natin, bro.
Bro, nandun na yung mga motor natin. Makakauwi na tayo nito. You know?
Nandun na pala yung motor namin mga kadol. Tara, at atong i-ano, prepare natin. Baka maabutan pa tayo sa ano.
Tara. Ay, salamat. Makakauwi na tayo.
I-stand ko na yung muna yung ano, bro.
Bro, may dalawang durian dito, bro.
May dalam, ah, mahulog yan.
Pero wag natin kunin, hindi sa atin yan.
Oo.
Yan, dalawang durian.
Ah, oo.
Masarap to, hinog pa. Pero iwan na natin yan, bro.
Iwan natin yan, huwag natin yung galawin yan.
Iwan natin yun.
Iwan natin yung durian na yan. Importante, makauwi tayo.
Ha?
Eh, andyan na yung motor natin.
Salamat, bro. Nandito yung motor, bro.
Sa likuran, ha?
Ah, dito pa yung sinina ko.
So, ito yung motor.
I-stand ko muna to, bro.
Eh.
Eh, ganun siguro.
Basta yung, yung paligid, ha. Yan nyo muna.
Oo.
Baka may uh, mayroong kalaban sa paligid. Pilimon, kunin mo yung itak.
Limon. Limon, i-stand mo yung ano mo, mo ano mo rin, Limon. Yung kamera tapat sa akin.
Pilimon, yan mo.
Tulungan mo ako.
Ito na, makakauwi na tayo nito. Kunin mo muna yung yung ano natin, susi.
Ano mo na, Limon? Ha?
Uy, mag-ingat ka ha.
Oo. Eh.
Kiting.
Ako dito ang...
Oh, Mang Kiting, naiihi pa. Eh, salamat.
Limon, tulungan mo ko sa motor, ha?
Ha, yan mo, ilabas niyo yung motor niyo para makaano.
Sige, sige, sige.
Huwag mong galawin yung kamera. Tulungan mo ako sa...
Mahirap dito, ano, may merong ano to, baka matumba, madulas.
Oo.
Ah, ang tagal lagi lumabas yung ano ko, kapangyarihan.
So ito na mga ka-explore, uh, makakauwi na kami nito. Kailangan natin ilabas tong motor dito dahil maputik. So baka ma, ano ba, matumba tayo. Ito yung mahirap dito sa bundok lalo na umuulan. Tara mga bro.
Oo. Ano pa rin ano bro?
So kailangan natin ma-clear yung area. Baka kasi pag ano na tayo, uh, biglang ma, ano, may kalaban na sumusulpot. Okay, tara.
Limon, tulungan mo ako, Limon.
Sige, sige, sige. Sige.
Ah.
Tara.
Kunin mo yung kamera. Yung kamera mo. Huwag mong gawin sa akin. Iiwan mo na yung flashlight mo dyan. Huwag kang gagalaw.
Uy, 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 bro. Mangkiting.
Sumunod ka sa akin.
Mangkiting, huwag kang sumama, Mangkiting. Uy. Uy. Oh, ah, uy, bro. Ako, tumira. Buti di tayo tinamaan, tinamaan ng pala.
Da, nawala bro. Wala si Mang Kiting bro, nawala.
Mangkiting. Uy, Mangkiting. Mangkiting. Uy, nasaan si Mangkiting? Ha? Nasaan si Mangkiting? Uy. Uy. Ah. Oh. Oh. Bro, takbo bro. Ah. Ah. Ah.